Hello mga kapower! So naa na pod ko dinhi sa lihok, lihok diri sa Pahimalay. Ug bago diay ko nag kuan, mag-ayos sa buhok, uh, gikan ko sa <laughs> naglaba. Human sa paglaba, mao to gi-prepare nako ang pagkaon sa bata kay ako sa ipabugnaw sa kay para di kainit. So didiretso dayon ko sa iyang buhok. Nya mao gyapon ang oras gyapon akong ginatan-aw gyud para dili pud siya malate, no, kapower. So mao na siya ang set karon sa buhok na sa na akong hairstyle karong adlaw, mao ang gitawag og Indian style. Kay mao pud ako nakita pa sa YouTube, tawag sa Indian style hair look. So inyo mo makita masayran mga kapower, no, naay duha ka tingkoy-tingkoy. <laughs> Di, di, di siya ganahan uh, insa akong anak, di, di siya ganahan ani, pero wala siya mahimo kay ako may tig ayos iyang buhok, no? So mao na duha ka buhok style, no, ako ang gikuan sa portion, ang isa sa right ug sa left gihikutan nako og kanang semi plastiko. Nya kani sa kilid pod na gamay nga parte sa iyahang buhok ako pod gihikutan kay para pantay po sila sa pikas. Kung makita niyo taud-taud kung saan resulta ni ana mga kapower. So habang nagakuan ko tali, kini pong buhok samukan kaayo, no, kay wala na ko nabantay kada kuha na ko sa iyang buhok mo mo kuan gid diya sa pikas, no, mo apil gyud og suklay. Wala kapila gyud ko magsuklay og bisan gyud ako og kanang kuan spray ang buhok kay para basa-basa ba. So mao na siya kapower. So, tungod sa pinaspasay lagi kay hapit ng oras, siyempre alas sais singkwenta na, so hapit na alas siyete, wala pa gipakaon ang bata kay na malit gyud ang bata ah. So ako na siya gipaspasan, gibutangan gyapon nako siya og style nga kuan, the same gyapon sa nahitabo nga iyang gigamit nga ribbon, ang ribbon nga berde or ribbon nga green o light green akong gibutang siya, same sa pikas pod sa tuo. Unya sa kilid, bari ako lang na siya gitali-tali diha, no, mga kapower. Nagidugtungan gyapon nako siya og kanang lastiko para hugot gid siya maayo. Tapos so murag akong ginatan-aw mablanse-blanse sa pagkutikot. Murag angay mo bagay mo pud kay, no, kung ana ko ang style. So wala sa <laughs> sa YouTube ah, makita niyo ana, no, ako ra gini style, no, ako lagi maski ni masing uh, Indian Indian hairstyle ang uh, ako ang giandaman, pero lahi naman diay ni. Mura may Indiana, Indiana Jones. <laughs> <laughs> So kapower, so makita niya akong gituyok, tuyok, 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 hangtod nalipaw niya akong mata. <laughs> Sakit na iyang liog. <laughs> So mao kana siya, kapower, no, nga inyong makitaan. Ah, dali ra man diay magbahip ipos og buhok, no, kung sa primero maglisod-lisod pa jud ko. So sa kadugayan, ah, marang mara po ko ko ano, mara po how. <laughs> So mao na ginahigitan ako ang mga ginikanan, no, o mga papa diha, mga daddies, tatay, no. Kung wala si mami, ah, ka kamo gyud ang mo mo kuan na mo mo katungod sa pagsuklay-suklay o mo mo ano sa anang buhok kay atong mga little ones, no, kay pangit mapod kung dili na to sila suklayan o tarong ko anang buhok. So mo na kailangan gud sa ilang buhok nga limpyo sila tan-awon o nindot pud sila tan-awon, no. So mo na, kabert, no, human na jud ako ang pagtirada sa buhok. Pero nangita pa jud ko katong pang-ipit gyud na style niya nga marang sa akong gitan magkulang medyo kaayo. Unsa man ako ni ha? Daka sige ko hunahuna. Ah, ipit na ko na si asin ipit babag ipit og kanang sanina. <laughs> So mao ka naka-power, no? Ah, kung inyong makita ang finished product dito. Yung ini na to finished product, oh. So mo na simple ra kaayo. So kita niyo, ka-power. So kung kinsa tay gusto magpakuan, ah, andam gyapon ko dinhi. Daghang salamat. Okay kaayo. Bye-bye.